Hello eighteens! Welcome back to my channel again. Update tayo sa mga songs ng ating S B nineteen. Talagang umaarangkada sa Spotify world. Kaya narito ang mga views, streams at plays. Kung ilan na talaga, milyon-milyon na. Una, kay Pablo. Ang kantang EDSA umabot na sa Spotify ng one million two hundred views or streams. O di ba? Ang Kanako ni Ken or Philip Suson umabot na ng four million mahigit ang streams sa Spotify. eleven million streams naman ang nakuha ng Crimson sa Spotify. O di ba, ang galing ng S B nineteen. Samantala, ang Gento sa Spotify umabot na sobra-sobra forty-four million streams. At ang Moonlight, kabago lang ito ka-release, ang views o streams sa Spotify ay umabot na seven million streams mahigit ang nakuha ng Moonlight. Kaya naman, congratulations boys, S B nineteen. Keep on watching, keep on stream mga eighteens.